Oh, yung kambal for sure namatay yung dalawa. May lumabas na isang babae, nakita namin duguan. Patansya ko parang ano eh, C4. Yung isa is talagang totally duguan, tapos yung isa naman is nakadapa na yung bata. Bilo mo, 3 kilometers inabot yung pagsabog. Yanig talaga sir. Totally yanig. Siguro mga 12 o'clock siguro, mga tansya ko ganun. Mga 11:30 siguro, sir. Hindi namin totally ma-pinpoint kung ano talaga yung exact na nangyari. Pero nung pagsabog kanina, then may lumabas na isang babae, nakita namin duguan. Then inano namin kung pinunta namin para malaman namin kung anong nangyari. So nakita namin na unconscious yung ibang damage, na damay na ano. So nung inaano kasi namin yung properties na magkaroon ng malaking sunog. So inano namin yung safety ng magkaroon ng lumaki yung sunog, and then pangalawa yung mga mailabas namin yung mga pwede pa naming mai-save na ano. So kanina sir, yung kanina pong ano, meron kami nakita na nadaganan. So inano na muna namin yon na mailigtas. Siguro sir, mga sa larawan ko kasi patansya ko parang ano eh, C4. Mga C4 pa. Oo, parang ano eh, terrorist attack yung nangyari. Dahil kung granada lang, exactly, hindi naman ganun kalakas talaga yung ano. Sobrang lakas sir kasi totally damages, marami na damage na bahay.
Yumanig ba yung paligid?
Oo sir, umabot yun siguro mga 3 kilometers ang inabot. Oo, ng pagyanig. Nagpanik kami lahat dito kasi inaano namin yung pagsabog, then yung sunog na apoy, na inaano namin yung apoy agad. So kailangan maiano namin yon, maisip namin na kasi yung street namin dito sobrang sikip, hindi kakayanan ng ano. Talagang totally wreck na lahat ng mga ano diyan, bahay. So, Yung merong yung isa is talagang totally duguan, tapos yung isa naman is nakadapa na yung bata.
ano yung itsura ng mga tao sa loob?
Oo, so yung isa hindi namin totally pwedeng i-rescue kasi nga may mga kuryente ron. So inaano namin yung safety din namin. Ang cause kasi nun, sabi, ano, sabi-sabi na may ano, pagsabog ng paputok, ng ginawang paputok. Wala kasi kung LPG yan, mas malaki pa yung magiging apoy. May mga matatanda ron, so kasi sila kasali halos din sa casualties eh. Hindi not confirm na namin kasi hindi pa namin inaano ng SOCO kung ano may yung ilan ba yung namatay or
Sinasabing kambal daw.
Oh, yung kambal for sure namatay yung dalawa. Kasi nang paglabas ng SOCO dito, namatay yung dalawa. Yung iba yung ano, injured talaga. Totally injured na. As yung isang bata na nakita ko na nakadapa na inaano muna namin na may takbo.
Parang burn beyond recognition.
Oo, so totally talagang burn. Burn talaga. So yung inaano namin na may gumagalaw pa, iligtas namin. Tapos yung next namin yung sunog para at least hindi na kumalat dito sa amin.
Mga ilang
Ang totally damage dito yung bahay nila, tapos yung ibang nadamay sa impact ng pagsabog. Bilo mo 3 kilometers inabot yung pagsabog. Yanig talaga sir. Totally yanig.